So welcome nga guys sa ating video ngayon at sa ating balitang N B A. Pag-uusapan nga natin para sa video natin ay itong mga naging interview nga ng mga bagong Lakers player dahil ngayong araw nga naganap ang opisyal na pag-i-introduce nga dito sa mga bagong Lakers player. At titingnan nga natin ang kanilang mga saloobin dito sa pakikipaglaro nga sa bagong Big three ng Los Angeles Lakers na si LeBron James, Anthony Davis at Russell Westbrook. Ito, panoorin nyo nga si Wayne Ellington sa pangunang-una.
Um, obviously, uh, you know, like, like I said, with, with the type of attacking and the type of uh, ability that a lot, a lot of the guys will obviously Russ and LeBron and A D, the type of attention those guys command and the way they get into that paint and uh, the way the way teams have to guard those guys, uh, uh, my three-point shooting is, is gonna be a premium. So uh, I look forward to being able to compliment those guys, and uh, I feel like I'm gonna get some of the best looks I've gotten, <laughs> not only in my N B A career, but in my life uh, this, this coming season.
So sabi niya nga na marami daw siyang mga three-pointer na makuha, mga open three-pointer, mga best looks daw sa buong buhay niya dahil daw yan kay LeBron James, kay Anthony Davis, Russell Westbrook at sa attention daw ng depensa na ibibigay sa Big three ng Lakers na ito. At ito nga si Malik Monk, panoorin nyo nga din.
Uh, every it, it, like you, you said it right there. It opened everything up for me. Um, a lot more easier shots. Um, a lot more uncontested shots. A lot, a lot more drives that I can get, get downhill to, 'cause LeBron gon' and Westbrook and A D, they all gonna make the floor space out for, for, for all of us. So, yes, sir. I think I bring a lot, a lot to the table here, um, as well with, with, with a lot of greats here, man. Um, LeBron, A D, Russell, um, Carmelo, Dwight, everybody, man, everybody. Um, I, I can feed off them, um, and I think I can learn a lot from them. So I, I, I bring excitement, excitement, just like Westbrook to the game, plus, um, shooting.
So parang parehas nga lang din dito kay Wayne Ellington, makakakuha daw siya ng mga easy shots dahil sa Big three nga ng Los Angeles Lakers. Mas magiging maluwag daw sa kanya ang court at ang depensa. Matututo nga din daw siya sa mga veterano ng Lakers na sila Carmelo, sila Dwight Howard, sila LeBron, si Anthony Davis at si Russell Westbrook. At ito naman si Kris Dunn, panoorin nyo.
I mean, it feels good. Um, I feel like I belong, honestly. Um, I just wanna bring, uh, my strengths here and fit alongside the guys in the locker room. You know, we all come together as one and get it done. We all come here for one goal.
Ang sabi niya nga ay masarap daw sa pakiramdam, gusto niya nga daw idagdag ang kanyang strength sa Lakers team na ito para daw sa kanilang goal na iisa lang ang championship. At ito naman si Trevor Ariza, panoorin nyo.
I think uh, it was the best. Ch- it was the best opportunity for me to come home and be here, and I'm excited. I'm happy. Um, I wanted to be here. Um, I'm excited to play with, uh, with all the players, um, to see like, uh, See what this team can do. You know, again, like you said, we're all, we've all played for a long time. We've all done things that are, are pretty amazing by just being in the N B A for this long. So, um, to see all those, uh, minds come together and all these talents come together, I think that is gonna be amazing.
Ang sabi niya nga ay gusto niya nga daw dito sa Lakers. Excited na daw siya makipaglaro sa lahat ng bago niyang mga kakampi. Gusto niya nga daw makita kung anong kayang gawin ng Lakers team na ito. At ngayong nagsama-sama daw ang mga talent na ito, magiging amazing daw ang experience niya at ng Lakers team na ito. So yun nga lamang guys para sa ating video ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, make sure to like the video and if you're not subscribe, syempre mag-subscribe na dahil everyday meron tayong mga N B A updates. At kung gusto nyo pa rin ma-update about sa ibang mga balita natin ngayon sa N B A, i-click nyo lang ang ating mga video dyan. So yun lamang. See you guys next video. Bye!